Hey, oh. Ako si Boy Malasoge, galing sa isla ng Peña. Sa Masbate ako'y isinilang, sa hirap kami kasama. Ang kabuhayan naming payak, seaweeds ang aming yaman.
Yun, ay! Dila! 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 Woo! May sugpo na mga idol! Another naman tayo! Sugpo!
Sa bawat aninong alon, ang
Sugpo! Yun, oh! Yo, what's up mga idol? Alright. So mga idol, panibagong pakikipagsapalaran naman to mga idol. Yan, lalaot na naman tayo. Maghanap buhay na naman tayo sa ganitong pamalakaya mga idol. Pang lambat, pang alimasag. Ayan mga idol, oh. Yan. Yan po yung ating dalang pamamalakaya mga idol. Pang alimasag. So, hanap buhay na naman tayo mga idol at pakikipagsapalaran. At samahan naman ninyo kami mga idol na maghanap buhay. At yung ating kasama mga idol sa ating paglaot mga idol ay si Idol Pero, Idol Andre Digia. Yan. Siya naman yung ating kasama mga idol. At si Idol Aljon Alvarez. Ayan o. Okay, kaway mo na John. Yan. Mo. So, papunta naman tayo ng lahat mga idol at samahan naman ninyo kami mga idol na maghanap buhay. Makikipagsapalaran doon sa laot. At balikan naman natin mga idol yung ating unang nilautan mga idol na kamadol, na hindi natin na tapatan talaga mga idol. Kasi nung pumunta kami doon sa spot na tinuro ni Idol Team Lagalag Channel ay the place. Kasi lumagpas kami mga idol, lumagpas kami. Kaya hindi kami napatama ng maayos, ng gusto. So ngayon sa pangalawang pagbalik natin mga idol ay abang-abangan to mga idol. At sa mga viewers natin dyan na gustong manood ng paghihila sa lambat at mga gustong manood sa mga pagpapakli ng alimasag mga idol na dikit-dikit mga idol, tingang dikit-dikit sa lambat mga idol. So panoorin nyo pa rin mga idol yung ating video ngayon. Si yung pwesto na ating babalikan ngayon ay ito na yung spot na tinuro ni Idol Team Lagalag Channel. Uh, nakita kasi namin mga idol, nandun lang pasla, pala sila banda sa taas-taas. So lumagpas tayo ng konti. Kaya ngayon pagbalik natin mga idol ay siguradong mapupuruhan na ito mga idol. Kaya sa mga viewers dyan na, dyan natin na nanonood, no, at gustong manood ng video ng mga dikit-dikit na alimasag, so panoorin nyo mamaya mga idol yung aming paghila sa lambat. At samahan nyo kami mga idol hanggang Uh, mula umpisa ng ating video at hanggang sa dulo, panoorin nyo mga idol para makita nyo mga idol kung ano kadami yung ating mahuli ngayong araw. So yun, at sa mga view, um, sa mga bago pa lang makadaan sa ating munting channel, ay hinihiling ko naman ang inyong kamay mga idol sa pagpindot niya, no? Yan! At kasama mo na rin inyong notification bell para palagi kang updated sa mga panibagong upload ni Boy Malasoge! Alright! So, let's go mga idol! So, bago din ang lahat mga idol, ay nais ko munang pasalamatan si God sa panibagong araw na naman na pinagkaloob niya naman sa atin upang tayo maghanap buhay. Yan, at binigyan din tayo ni God ng malakas at malusog na pangangatawan. Yan, at yung ating katawan mga idol ay dapat talaga mga idol na uh, iba mapagkakatiwala natin sa ating Panginoon mga idol, yung ating kalusugan upang tayo ay makapaghanap buhay ng maayos. So yun, uh, maraming maraming salamat sa kay God sa panibagong araw at panibagong lakas na ibinigay niya naman sa atin at upang tayo ay makapaghanap buhay. So huwag na natin tagalan mga idol at samahan niyo na kami. Kaya tara, let's go!
A few moments later.
You know, you know, may bisugo pang kasama. May kasama pang bisugo hila. May mga idol. Ayan, lumabo. You know, lumabo ang ating sil. Ayun, oh. You know, may kasunod pa, oh. Yeah. May kasunod pa. You know. Ayan pa, oh. You know. You know. Ayan, mga idol, stop naman si Idol Andre, mga idol. Ah, palit naman siya. Siya naman daw yung hihila, mga idol. Pang pabay, pang papabuilas, mga idol. Ayan, oh. <laughs> Kakapalit lang, mga idol. At may alimasag agad. Idol! Shout out! <laughs> Wala po yung ating wala. Yun, yun, oh. Yan. Lumabo. Lumabo, mga idol. Yan, oh. Alimasag. Ayan, oh. Alimasag, mga idol. Alimasag.
Yun oh. Yun oh. <laughs> Isdang buwan-buwan, mga idol, buwan-buwan. Yan, at may pitik, salam pitik. At may alimasag na maliit. Salam. Yun, oy! Dila! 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 <laughs> May sugpo na, mga idol! Adagdag naman tayo! Sugpo! Sugpo! Yun, oh! <laughs> Ang lalaki ng mga sugpo dito, mga idol. Ang lalaki! Ayan, oh. Masag. Yun, oh. Yun, oh. Ayan pa, oh. Ayan pa. Okay. Yun, oh. Alimasag at may kasamang salampitik. Yun, oh. Yun, pumuti. Ayan, mga idol, oh. Pumuti-puti, mga idol, oh. Lako, mga idol, lako. Tama na. <laughs> Yun. Yun. Agis. Yan pa, puti pa. <laughs> Oh. Sige. So ayan, mga idol, last bola po tayo, mga idol. Ayan, oh. Last bola po yan, mga idol. Last bola yung ating hinihila. Yan. Malapit na tayo matapos. Ayan. At yung ating alimasag, mga idol, oh. Yan. Ayan na, mga idol, yung ating alimasag. At madagdagan pa yan, mga idol, kasi last ball pa tayo. Saan pa nyo ba yan? Madagdagan pa yan. So, tutok lang at manonood. Tutok lang at mag-enjoy sa panonood. Ayan.
Go. Ayan mga idol, tapos na po tayo mga idol. Ayan oh.
Asawa ka po ba?
<laughs> Makala.
Hila na lang ako mag-aasawa eh.
<laughs> Ayaw niya na mag-asawa idol. Ayaw niya na mag-asawa. <laughs> Hindi biro na mag- mag-asawa idol. Talagang mapapalaban ka sa <laughs> hilahan. Hindi pwedeng pa-easy-easy lang. <laughs> So ayan mga idol, tapos na tayo pa sa paghila mga idol sa lambat natin. At yung ating huling mga idol, alimasag mga idol, ayan o. Yan, pakita ko sa inyo na maayos. Ayan mga idol oh. Ayan po yung huli nating alimasag mga idol. Ayan, may, uh, marami din ito mga idol. Uh, lagpas din siguro ito twenty mga idol. Lagpas siya twenty. Ayan. So ayos na rin mga idol no. Okay, okay na rin yung ating huling alimasag mga idol. At ayun mga, may isda pa tayo doon mga idol oh. At may mga kasama pang sugpo. Ayan, malaki pa yung sugpo natin. So update ko lang kayo mamaya mga idol kung sa huli natin. Yun. So mga idol, hanggang dito na lang yung ating video. At maraming maraming salamat ulit sa inyo lahat, sa inyong walang sawang suporta at panonood. Ayan, at lalo na sa mga nag-aabang dyan sa video natin. No, sa mga paghihila sa lambat at pagpapakli ng alimasag. Ayan, sa mga nag-aabang dyan at gustong-gustong manood. Yan. So maraming maraming salamat sa inyo lahat at shout out na rin sa inyo lahat mga idol. Yan, shout out po sa lahat ng ating mga viewers. Ayan, basang-basa po sa idol, ano? Basang-basa kasi panay ulan mga idol, walang tigil. No? O, maambon, tapos bigla, bigla lakas. So mga idol, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat ulit sa inyo lahat. God bless and love you all. At ingat po kayo dyan mga idol.
Ingat po kayo lagi. Yan. Bye-bye!